Hi guys! Good noon! Aalis ako ngayon. Pupunta ako ng massage place dahil masakit naman ang aking katawan. Tuwing gigising ako ng umaga, sobrang sakit ng aking pakiramdam, lalo na aking likod. So, pupunta ako ng Banahaw. Pakita ko sa inyo. Ito ang aking susuotin ngayon. Wait lang. Hindi ako marunong mag-ano eh. Ganyan lang. Dadaan muna ako sa school ng aking anak bago ako magpapamassage. Kasama ko si Jessa. Ayan pala, oh, yung nilabahan ko na kaunti, sinampay ko dyan sa kubo kasi baka umulan kasi parang sama ng panahon, oh. Hindi siya maaraw ngayon. So, dyan ko muna siya isasampay. Pag uwi ko mamaya, ilalabas ko ulit. Ang ganda ng eyeglass na to. Nabili ko siya dyan sa TikTok shop. Ito yung box niya, MX Studio. Ayan, MX Studio. Ang ganda niya, ang ganda ng fitting niya. Ayan, oh. O, diba? Pak. Pan-social ang dating. Pero mura lang yan, ha. 200, 198. Kasama na yung shipping fee. Yan, ang aking outfit for today. Diba? Oh. Yan. Pag tinanggal, ayan. Oh, diba? Hindi ako naligo. Tinamad ako maligo, so hindi na ako naligo. Tomorrow na lang ako maliligo. Ang hirap, no? Pag hindi ka nakaligo, init sa katawan, Diyos ko. Pero okay lang. Carry naman. Mahangin naman dito eh. Yan, ang aking outfit. Naka-long sleeve ako kasi para mamaya after massage, hindi ako mapasukan ng lamig, di ba? Kasi sakit talaga ng aking pakiramdam. Tuwing gigising ako ng umaga, sobrang sakit ng aking likod. So, kailangan ko magpa-massage. Last week, pa-massage din ako. By, ano din yun, Monday. Tapos ngayon, babalik ulit ako doon. Magaling kasi si ate mag-massage. Alam niyo ba guys, hindi ko alam bakit nagganito yung aking buhok. Dapat to black na to eh. Pero hindi ko alam bakit nagkulay red ang aking hair. Eh, parang patchy-patchy siya oh. Diba? Simplihan lang natin. Dadaan muna ako sa school bago ako diretso ng Banahaw. Located lang pala sa Gentry. Sa taas ng BDO General Trias. Kung gusto niyo pa-massage. Dati, Banahaw yung kanyang pangalan. But ngayon, parang Angel's Massage na siya. Binago na nila, hindi ko alam kung bakit. So, kailangan ko. Ayan ang aking mga sinampay. Nagkusot lang ako kanina. Yan. Diba? Kalain nyo yan? Kala nyo hindi ako naglalaba, ha? Super mom kaya to.
Yung naka-dryer yan. So, mamaya pag uwi, konting hangin na lang. Mahangin naman dito sa kubo. So, mamaya konting init na lang pag uwi namin. Kasi papasok ng aking anak, si David. Kaya yun lang. Bye-bye guys. Thank you pala sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Ngayon nasa 280 subscribers na po ako. Pero alam nyo ba, nagpapasalamat ako ng malaki sa inyo dahil kahit pa paano po, everyday kung nagpo-post ako, may na-add na tatlo, lima. Masaya na po ako doon. Sana po tuloy-tuloy nyo po, suportahan nyo po ako, please. Bye! Thank you po. Bye-bye!